Nanawagan ang Kabacan PNP sa mga magulang ng kambal na sanggol na natagpuang walang buhay sa Sitio Malabuaya, Barangay Kayaga, Kabacan, Cotabato nitong Linggo, September 14. Sa naging panayam ng Radyo Bida kay Kabacan PNP Chief Police Lieutenant Colonel April Lou Palma, iginiit nito sa mga magulang ng bata na lumitaw na at harapin ang krimen na kanilang ginawa upang mabigyan ng hustisya ang dalawang inosenteng anghel. Matatandaan na pasado alas 6 ng umaga nang matagpuan ang kambal malapit sa isang poso. Agad na isinugod ang mga ito sa ospital, ngunit idineklarang patay ng doktor at kalaunan ay inilibing sa pampublikong sementeryo matapos walang mag-claim ng mga labi. Patuloy ngayon ang imbestigasyon ng Kabacan PNP, kabilang ang pag-iikot sa mga barangay health centers at mga hospital sa Kabacan at mga karatig bayan gaya ng Carmen at Datu Montawal upang alamin kung may buntis na posibleng nagsilang sa kambal. Pakiusap ni Palma sa ina at ama ng kambal na magkaroon ng lakas na loob na makipag-ugnayan sa mga otoridad upang mabigyan ng katarungan ang dalawang inosenteng sanggol. Mariing kinundena ng hepe ang naturang insidente na tinawag niyang hindi katanggap-tanggap at hindi makatao.
Panawagan ko po sa magulang o sa particularly the mother of those two innocent angels to please, kung if you have the courage to surface dito po sa ating kwan, authority, lalong-lalo sa PNP, para ma-shed light natin kung whatever the problem you have in you, kung bakit mo nagawa tong monstrous na act na to over your child. Para matulungan ka namin kung ano mang may problema sa side mo.
Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.